Thank you, salamat.
Alright?
Good luck.
This time.
Tulungan mo kami.
<laughs> Alright, good luck, best friends! Ang mananalong team po ay posibleng mag-uwi ng up to 200,000 pesos. Tapos, may chance pa sila mag-donate sa kanilang chosen charity ng 20,000 tulong para sa napili nilang organisasyon. Kaya good luck po, alamin na natin ang sabi ng survey. Team captains, Karen, Aubrey, let's play Family Feud. <laughs> Good luck! Nag-survey kami ng 100 babae sa tanong na ito and the top 6 answers are on the board. Kapag may niretong lalaki sa'yo ang iyong beshy, anong una mong itinatanong? Aubrey.
Gwapo ba?
Gwapo ba? Survey says. Alright. Okay. Pass or play, Aubrey?
Play!
Okay, ready for play. Karen, balik muna tayo. Joseph, eto, ayon sa 100 babae, kapag may niretong lalaki sa'yo yung beshy, anong una mong itatanong sa kanya?
Mabango ba?
Mabango ba? <laughs> Survey says, wala. Eto, niretong lalaki sa'yo ng beshi mo. Anong una mo itatanong, Charmaine?
Ilang taon na?
Ilang taon na, diba, diba? Siyempre, malam hindi kayo masyadong match sa edad. Ilang taon na? Wala. Chris, ayon sa 100 babae, may niretong lalaki sa'yo yung beshi mo, anong una mo itatanong?
Mabait ba?
Mabait, diba? Kailangan mabait eh. Kung lahat naman yan, hindi naman mabait, aanuhin mo pa. Mabait ba? Yep. Aubrey?
Mayaman ba?
Yeah. <laughs>
Nahiya ako?
Mayaman ba? Yep. Joseph, back to you.
Maka-Diyos ba?
Yon. May takot sa Diyos. Nandiyan ba survey? Wala. Okay. Eto na, ulitin ko, Nika. Ayon sa 100 babae, kapag may niretong lalaki sa iyo ang iyong beshi, anong una itatanong mo?
May trabaho ba?
May trabaho ba? DJ?
May kotse ba?
May kotse ba? Okay. Michelle?
Baka bakla yan, ha?
Baka bakla yan.
Baka bakla yan, ha?
Okay? Pag may niretong lalaki sa iyo ang iyong beshi, ano una mo itatanong sa kanya, Karen?
Saan siya nakatira?
Saan siya nakatira? Ang tanong, nasa survey ba yan? Saan siya nakatira? Boom! Alright, let's see kung ano yung mga hindi nahulaan. Number 5, please. Single ba siya? And finally, anong trabaho? Pasok po sa scoreboard ang That's Entertainment with 63 points. Best friend!